Kaya pala magaganda po yung mga kapangpangan eh, no? Ay, bawal po yan, ma'am eh.
Ano po ba bayad?
Pag first book sa akin kasi free ride. <laughs> Bali may asawa na po pala kayo, ma'am. Saan po kayo galing, ma'am? Ah, galing pa kayo ng Pampanga. Ang layo niyo po. Hello po, ma'am. Nandito na po ako sa labas ng terminal. Miss Maha po. Miss
Sana all.
Shower ka po. Ito po, ma'am. Alright. So what's up mga kamiluraka, for today's vlog, ang gagawin naman natin ngayon ay ang ating libreng sakay sa buena mano na pasahero natin sa Joyride. So ngayon kasi pag lumalabas ako sa trabaho, nagpa part time ako sa Joyride. So yung magiging unang pasahero natin dito sa Joyride, kagaya ng ginagawa ko dati na nililibre natin. So let's see kung makahanap tayo ng maililibre natin. Sana yung malapit-lapit lang eh, no? So bubuksan ko na yung apps ko. Yan, naka-offline siya. Ngayon iuuna natin yun, naka-on na. So mag-aantay tayo ng papasok na booking, no? Right? Let's go! Yan mga kamilrak, may pumasok na booking si Miss Maha Villena. Alright, sige, punta na natin mga kamilrak. Alright. Let's go! Wow. Ayan, swerte si Mama Maha Villera. Siya ang ating lucky passenger today. Siya ang ating malilibreng sakay kasi siya ang buena mano, alright? So yun, nandito daw siya sa may bus terminal ng Victory Liner. So ayun, tawagan natin. Alright. So yun, tatawagan muna natin para ma-confirm na. Hello po ma'am, nandito na po ako sa labas ng terminal. Yung naka-red na helmet, naka-joyride po. Mamaha po. Ay, Miss Maha po. Miss Maha. Ah, okay. Alright. Lapit. Lapit lang ma'am. Alam tayo na. Shower ka po. Ito po ma'am. Sige lang po. Take your time. Alright. Okay na po ma'am. Okay na po ma'am. Go! Saan po kayo galing ma'am? Ah, galing pa kayo ng Pampanga. Ang layo niyo po ah. Kaya pala magaganda po yung mga kapangpangan eh, no? Ah, hindi. Kala ko kapangpangan po kayo.
Alright, nasangkay natin si Ma'am Maha Villera. So ihatid na natin siya sa drop off location niya mga kamilrak. Right, let's go. Bali may asawa na po pala kayo, ma'am. Wala po sa mukha, ma'am. Kala ko nga po dalaga pa po kayo. So yun, mga kamilrak na no, pinarate ko si ma'am ng 1 to 10 kung paano daw ako mag-drive. Nirate niya ako ng 8 daw. Salamat. Ang mga joyride, ma'am, malalambing, ano? <laughs> Hindi po. Okay. Ay, bawal po yan, ma'am eh.
Ha?
Bawal.
Ano ba, paano bawal?
Hindi pwede kasi bawal eh.
Anong bawal po? Ano po ba ibayad?
Bawal kasi.
Ano ba?
Bawal kasi pag first book, free ride po. Oo. Nagits mo, ma'am?
Ano po yun?
Pag free ride, pag first book sa akin kasi free ride.
Ah, talaga? Hindi nga kuya.
<laughs> Oo.
Hindi nga kuya.
<laughs> Opo.
Sayang.
Nagba-vlog po ako ng libreng sakay.
Eh, hindi nga.
<laughs> Opo.
Hindi kuya. Sigurado ka?
Sige po. Libre sakay po ako pagka first book. Ito pa yung YouTube channel ko.
Sigurado ka kuya.
Ang kapalit lang po, ma'am, i-subscribe niyo lang po yung YouTube channel ko po, ma'am. Ito po.
Sige po. MILRAQ TV.
Oo. Picturean niyo na lang po, ma'am.
Sige, sige kuya. Sigurado kuya ah. Malugi ka naman.
Okay lang. <laughs> Hindi ka nagulat. <laughs>
Hindi po.
Ayan. Ayan, thank you, ma'am, ah.
Thank you po, thank you po.
Oo, content ko yan. <laughs>